Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ay ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Welcome back po ulit sa ating talakayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, at saan man kayo lupalop ng Pilipinas nandoon. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Again, balik po tayo dun sa regular nating talakayan about sa nangyayari dito sa ating bayan. Again, ang priority po natin dito sa ating channel ay awareness na para sa ating sambayanang Pilipino. Maging aware po tayo sa mga kaganapan dito sa ating bayan. Mapapolitika po yan, ekonomiya, saka yung mga government institution. Dapat po ay fully aware ang taong bayan sa mga activity or mga nangyayari diyan sa mga sangay na yan, mga institution. So again, balik po tayo dun sa ating talakayan. Ano? So may gusto po akong talakayin sa inyo. Yung tinatawag na, ano, kasi nagkaroon, may, di ba, uso ngayon yung mga interview ng mga political personality na tumatakbo ngayong midterm election. So may nabanggit po na sa isang talakayan. Ito po. Ito yung kilala ninyo yan, si Mr. Sino nga ba to? Yung dating Defense Secretary po, Norberto Gonzales. So napukaw po ako dito sa kanyang interview kasi nga ang tanong po sa kanya is tungkol sa korupsyon dito sa ating bayan. So again, dito po sa ating channel ay mahigpit po nating nilalabanan yung korupsyon na umiiral di umano dito sa ating bayan. So nakalagay po dito, sistema na yung korupsyon sa Pilipinas. So systemic na daw po. Naniniwala si Senatorial Bet at dating Defense Secretary Norberto Gonzales na reforma sa politika ang isang solusyon sa korupsyon. People are asking whether corruption is in our system or corruption has become the system. Tingin ko sistema na yung corruption sa Pilipinas. Kaya systemic din ang dapat na approach dito. Yun ang saad po ng ating senatorial candidate sa interview po ni Boy Abunda. Okay? So, alam mo po yung usapin ng corruption ay lahat ng administrasyon Maging previous man lang yan, previous administration, mong mga nakaraan-nakaraan pa. Ang usapin po ng corruption ay hindi nawawala yan sa usapin ng bayan, yung corruption. At ang paniwala nga po nitong senador na to na tumatakbo is systemic na daw po yung corruption. At ang solusyon daw po ay systemic, ano nakalagay dito? Systemic din daw po ang dapat approach doon sa corruption. So, alamin muna po natin kung anong ibig sabihin ng systemic corruption. So, according sa internet, systemic corruption means that corruption is deeply embedded in the structure and institution of the country. So, in the case of the Philippines, this suggests that dishonest or unethical behavior like bribery, nepotism, embezzlement, and abuse of power is not just done by a few individuals, but it's is widespread and often tolerated or even enabled by the system itself. So, ibig sabihin, ganun, yun po ang ibig sabihin ng systemic corruption. Ibig sabihin, malawakan daw po yung nangyayari. Hindi lang ginagawa ng few individual. Ibig sabihin nga, tama po yung sinasabi, systemic is part na ng system ng government yung corruption, which is yun po ang nakakalungkot ng sobra na part na ng system. Ibig sabihin, parang normal ng kalakaran sa sistemang panggobyerno. Yun po ang ibig sabihin ng systemic corruption dito sa ating bansa. So nakalagay dito, this kind of corruption affect all level of government from local barangay to national office. Involved not only politicians but also bureaucrat, law enforcement, and sometimes even private businesses. Makes it harder to enforce law fairly and deliver public service effectively. Undermine trust in the government and slow down economic and social development. So yun po yung mga reason kung bakit hindi maganda yung pagiging systemic ng corruption sa ating bansa from local barangay up to the national level. At minsan itong issue ng corruption is ginagamit po ito ng mga political personality laban dun sa mga kapwa political personality.
nila. So, ibig sabihin, ginagamit na issue, pambato. Ngayon, ang mga taong bayan nagsasawa na sa ganong akusasyon kasi magbibitaw ng akusasyon yung kabila na political personality, eh, pambabato dun sa kalabang political personality. Tapos at the end of the day, wala namang nare-resolve na issue, hindi naman napapatunayan, at wala naman na-prosecute. Nagiging ano lang, ginagamit lang na pang-intriga. Which is ang taong bayan parang nawawala na ng pag-asa na magkaroon ng solusyon dito sa tinatawag na systemic corruption na umiiral di umano dito sa ating bansang Pilipinas. So ano ba yung mga contributing factor? Bakit nangyayari yung tinatawag na systemic corruption na yan? So nakalagay po dito, contributing factor to systemic corruption in the Philippines. Number one, weak institution. So mahina daw po yung institusyon panggobyerno natin. So kaya nga po dito sa ating channel, ang focus po ng advocacy natin is bigyan natin ng suporta yung institusyong panggobyerno natin. Yun po yung ating suportahan. Yun ang bigyan natin ng pansin at tutukan natin yung mga government institution natin. Yan. Agency like judiciary, police, anti-corruption body often lack independence, funding, or political will, making it easy for corruption to go unpunished. So, ibig sabihin, yung pong ating mga agency daw katulad ng judiciary, police, anti-corruption body, ay kulang yung pagiging independence niya. So, ibig sabihin, naiimpluwensahan. Parang pag ganun ang nangyayari. So, weak institution. So, paano po natin mapapalakas yan? Again, dito po sa advocacy natin, yung pagbaling ng suporta from political personality papunta dito sa institution natin, yun po ang isang solusyon. Kasi lumalakas lang po ang impluwensya ng mga political personality dito sa mga institution natin ito dahil sa pagsuporta natin taong bayan. Yung sobrang pagsuporta natin sa political personality, yun po ang reason kung bakit humihina yung mga institusyong panggobyerno natin. Dahil malakas ang impluwensya nitong political personality nito kasi malaki ang backing ng publiko or yung mga sambayan ng Pilipino. Kaya again, yung pong sobrang pagsuporta sa political personality, hindi po yan maganda. Humihina po yung ating institusyong panggobyerno dyan. Kasi nga, dahil lumalakas yung political personality, nagiging malakas ang impluwensya nila dito sa mga institusyong panggobyerno natin. So yun yung isang solusyon, guys. Palakasin natin yung institusyon ng institusyong panggobyerno natin. Yung support, sobrang suporta natin sa political personality, ibaling natin yan sa ating institusyong panggobyerno.
So pangalawang reason po kung bakit nagiging systemic yung ating corruption is yung tinatawag na political dynasty. Yan. Power is often concentrated within a few families who control local and national office, reducing accountability and encouraging self-serving governance. Yan po, isa pang issue yan, yung political dynasty. So again, yung mapapansin po natin yan, ano, at a barangay level pa lang, yung mga political dynasty na yan, ginugroom na nila yung kanilang mga anak from SK election, SK Kagawad pala, yan papunta sa barangay Kagawad, dun pa lang ginugroom na nila yung kanilang mga political clan para sa susunod na mga eleksyon at sila na yung ano, para continuous yung ano nila, pamamayagpag doon sa ano. Ang problema po noon, pagka ganun, nagiging ano na, self-serving na yung governance. So kadalasan pinoprotektahan na ng mga political dynasty yung kanilang political interest instead na dun sa community na pagsiserbisyo. So mas inuuna nila yung protection nila dun sa pag-hold sa power. Yun po ang problem ng political dynasty. Yan. <clears throat> So number 3 na cause po ng kung bakit nagpo-proliferate yung tinatawag na systemic corruption is yung lack of transparency. Limited public access to government transaction and decision allow shady deals to happen behind closed door. Yun nga po ang problema natin dito. Wala tayong lack of transparency. Yung pong ipinail sa Congress na tinatawag na Freedom of Information Bill, hanggang ngayon po hindi ma-aprobahan. Kasi nga po, pag naaprubahan yung Freedom of Information Bill na yan, ang tagal na po nakabinbin yan sa Congress, hindi pa yan mapasa-pasa na ilang ano na, Congress na ang nagdaan pero hindi pa po napapasa yan. Ang reason po dyan is dahil po doon, ito pong Freedom of Information Bill na ito, yan po yung magpipigil din sa tinatawag nating systemic corruption. Pag ang publiko po ay may Freedom of Information Bill, mache-check na natin yung mga shady deals na yan, yung nangyayari mga transaction ng mga corrupt official na yan at sa mga corrupt politician na yan. Makikita na po yan dyan sa batas na ano na Freedom of Information Bill na yan. So sana po ma-approve na yan. Kaya lang ewan ko lang kung ma-approve yan kasi nga dahil dun sa di umanong akusasyon na systemic na daw po ang corruption dito sa ating bansa.
So, number 4 is reason is low public wage. Ibig sabihin, some government workers are underpaid, increasing the temptation to accept bribe or engage in kotong or extortion. So, another form po yan ng corruption. At number 5, yung voters' behavior. Vote buying is common and many people choose candidate based on popularity or short-term gain instead of qualification or integrity. So, ibig sabihin, again, babalik po tayo dun sa pag inalam po ninyo kung bakit nangyayari yung tinatawag na corruption na yan dito sa ating bansa, yung tinatawag na systemic corruption, it's because po sa ating mga botante nag-uumpisa yan. Tayo mga botante ang pinakapunot dulo niyan kung bakit nangyayari ang systemic corruption na yan. Okay, kaya nga po dito sa advocacy natin dito sa ating channel, ang ginagawa po natin dito, yung sobrang pagsuporta natin sa political personality, tanggalin natin yan. Huwag natin yang gawing regular na pananaw. Tanggalin natin yan kasi diyan nag-uumpisa yan eh, yung sobrang pagsuporta na yan sa political personality. Ibaling po natin yung suporta na yan sa mismong gobyerno natin, sa bansang Pilipinas, sa government institution. Huwag sa political personality. Huwag tayong magbibigay ng sobrang suporta dyan. Kasi nga yan po ang nangyayari eh. Yung sobrang suporta natin, nagiging powerful at saka influencer, powerful influencer yan, mga political personality na yan, to the point na aapektuhan yung mga institutional na panggobyerno natin. At tayo mga botante dapat magkaisa, no? Dapat magkaisa po tayo. Hindi tayo dapat nagboboto based on dun sa survey, based dun sa pangalan, at based dun sa kasikatan ng isang kandidato. Dapat kina-qualify po natin yung mismong kandidato, kung yan ba ay may kakayahan. Diba? Dapat qualified, dapat deserving na mamuno sa bansa. Hindi yung walang integridad. Alam mo guys, marami ngayon makikita natin yan sa mga kumakandidato ngayon. Kumakandidato lang dahil kilala ng tao eh. Pero pag tiningnan mo yung performance, yung qualification, bagsak. So yan po ang reason kung bakit nag-i-exist yung systemic corruption na yan. Dahil sa atin din mga botante. Hindi tayo nagkakaisa. Kaya nga dito po sa ating channel, ang layunin natin dito, magkaisa ang taong bayan at sa bayan at hindi sa political personality. Yan. Okay. So dumarating po kasi na yung corruption ay nagiging normal na. Yun yung number 6 na reason kung bakit nag-i-exist ang tinatawag nating systemic corruption dito sa bansa natin. Nagiging ano na eh, parang tanggap na ng taong bayan. Nakakaasar yung ganong pananaw. Ibig sabihin, hindi na ano eh, parang normal na sa taong bayan yung corrupt. So yung, alam mo, makakabasa tayo sa mga comments sa social media, sinasabi nila, ay, kahit sino naman nating ilagay dyan, pagdating yan sa ano, corrupt yan. Diba? I mean, yun po ang dapat natin baguhin, yung pananaw na gano'n, na tanggapin natin na normal na. Hindi po dapat gano'n ang attitude ng sambayanang Pilipino. Again, kaya lang po nangyayari yan, hinahayaan na natin yan kasi wala tayong pagkakaisa eh. Diba? Hindi tayo nagkakaisa sa iisang layunin ng ating bansa. So, lagi tayong naiingganyong sumuporta sa political personality at yun po ang hindi magandang gawain ng mga sambayanang Pilipino. Again, sana po maintindihan natin ito lahat, guys. Sana maintindihan natin ito na ang tanging solusyon din sa sistema at corruption na yan ay yung pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Diba? At magkaisa tayo na suportahan ang institusyon ng gobyerno, suportahan ang pagbabantay sa mga political personality na inihalal natin. Bantayan natin sila. Yun ang dapat na pagsuporta natin, babantayan natin sila, yung mga maling gawain nila. Huwag nating ito tolerate. Okay? Huwag nating kakampihan. Pag ang isang political personality ay may kaso, huwag nating kampihan. Hayaan natin yung proseso ng batas ang manaig. Kung yung political personality natin ay guilty, huwag nating ipagtanggol. Di ba? Yun po ang tamang dapat ginagawa ng taong bayan. Hindi yung may kaso na nga, alam mo na nga na malakas ang ebidensya, ipagtatanggol mo pa. Yun ang hindi ko maintindihan sa mga iba nating kababayan eh. Yung sobrang pagsuporta natin sa political personality. Hindi po maganda yan. Dapat nangingibabaw ang batas, proseso ng batas. Kung yan po ay political personality na yan, ay inaakusahan lang or sinisira lang, sinisiraan lang siya. Lalabas po yan dun sa ano, sa trial or sa investigasyon ng autoridad kung yun ay paninira lang or may katotohanan. So ibig sabihin, ang point po dito, hayaan natin yung proseso ng batas na umiral. Kung ang isang political personality ay sinampahan ng kaso at may ebidensya, hayaan nating lutasin niya ng ating judiciary. Huwag tayong makialam na taong bayan. Huwag nating basta tayo magbigay ng conclusion na sabihin natin hindi guilty, sinisiraan lang yan. Although yung iba kasi nating sambayanan nagbibigay ng opinion. Okay lang po yung pagbibigay ng opinion, pero yung opinion na ano na Alam niyo yun, nagbibigay tayo ng opinion, pero ang opinion natin ay base lang dun sa statement ng political personality na sinusuportahan natin. Ay mali po yun. Ibig sabihin, magbibigay tayo ng opinion based on facts. Ibig sabihin, based on evidence pa rin. Kaya careful po tayo, mga tayong taong bayan, sa pagbibigay ng mga opinion, lalo na sa mga akusasyon laban sa mga political personality. Kasi nga po yan, lalo na yun sa may mga kaso, yung mga usapin ng kaso, dapat po ang taong bayan dyan, hindi masyadong nagbibigay ng opinion. Kasi po yung usapin ng kaso, legal opinion po yan eh. Di ba? Kahit nga po mga lawyer, hindi nagbibigay ng legal opinion sa mga kaso eh. Kasi nga po, yan po ang legal opinion ay dapat po yan, dinidiscuss yan sa loob ng korte. Hindi po yan dinidiscuss sa in public. Yung mga legal opinion. O legal opinion, dapat may ano na, may result na, hindi yung kaso pa lang ay ongoing pa lang, di ba? Or hindi pa nasasampa sa kaso, nagkakaroon na kaagad tayo ng legal opinion. Ang legal opinion po, dapat yan, ginagawa yan after ng kaso. Di ba? Saka tayo nagbibigay ng legal opinion. Lalo na sa mga publiko na hindi naman mga lawyer, di ba? Dapat tayo po ay nag-o-observe lang at lagi po nating isasaalang-alang na yung tinatawag na rule of law. Hayaan natin yung korte ang mag-decide niyan. Hindi po yung taong bayan ang magde-decide pagka sa mga legal cases na ganyan. Like, especially pag involved po yung mga political personality na yan. Kasi yung mga nakaraan, di ba, makikita ninyo, pag may kaso, laging isisisi, politically motivated. Anong ibig sabihin natin gustong irason nun? Okay lang na gumawa ng krimen ang political personality. Kasi nga, politically motivated lang ang reason kaya sinasampahan ng kaso. Di ba, napaka-illogic niyan, guys. Pag may kaso, ilagay natin yan sa court. Court ang magdi-decide niyan, hindi tayo. Yun lang po yung masasabi natin dyan. Pero ang point natin po dito sa corruption na to, yung systemic corruption, hindi po yan na kawalan ng pag-asa. Dito po sa channel natin, naniniwala po na lahat ng problema ay may solusyon. Okay? At ang isang tinutulak natin pong solusyon yan, ito po ang banggitin natin. Bigyan natin ng pag-asa yung ating mga sambayanan na may pag-asa pong masolusyonan yung systemic corruption na yan. Okay? So, number one, ang solusyon po dyan ay institutional reform.
Strengthen the independence and capacity of the judiciary, ombudsman, COA, and anti-corruption agency. Okay. So, again, paano po natin mapapalakas yung independence ng institutional reform? Isa po itong ano, itong judiciary natin, independence na po yan eh. Itong COA, Commission on Audit, Anti-Corruption Agency natin, ano po yan, quasi-judicial bodies na po ito. Ibig sabihin, meron na po silang judicial power itong ating ombudsman at saka Commission on Audit. Hindi na sila under ng ano ng under the influence ng gobyerno. So ibig sabihin, kinakailangan na lang po pag-aralan niya ng mga ano natin, bagong congress natin kung paano pa mapapalakas yung ating mga institusyon na panlaban sa corruption. Okay, kaya nga po mag-iingat tayo sa mga iboboto natin. Dapat yung iboboto natin matalino, may pagmamahal sa bayan, at inuuna yung Pilipinas, hindi yung political interest at saka yung kapwa politician. Yan. So, number 2, campaign finance reform. Limit the influence of money in politics and prevent political dynasty from monopolizing power. So, may bigat-bigat po ito kasi political dynasty po, eh, systemic na din yan. Parang corruption dito. Systemic na din yan dito sa Pilipinas. <clears throat> 80% nga daw po ng ano natin, Congress ay binubuo ng mga political dynasty. 50% sa mga LGU. So, napaka ano po, systemic na din yung political dynasty na yan. Again, ang solusyon po dyan, nasa taong bayan. Pag nagkaisa tayo. Ngayon kasi ang goal ng mga yan, kaya nananatiling ano yan, namamayagpag yan mga systemic na yan na political dynasty at saka systemic corruption. Eh dahil pinapanatili yung sambayanang Pilipino na watak-watak. Lagi tayong pinaghihiwalay. Anong dahil, sa anong paraan? Sa sobrang pagsuporta sa mga political personality. Yan. So, e-governance, digitize public service and procurement to reduce opportunity for bribery and increase transparency. Tapos number 4 na solution po is yung tinatawag na civic education. Turuan, teach citizen, especially the youth, about their rights and the importance of integrity and accountability and leadership. Yun, napaka-importante po yung civic education, voters education, at saka yun nga po, yun ang goal natin dito sa ating channel, maturuan yung ating mga kababayan, maging aware sila doon sa Kung gaano ka-importante yung integrity at saka accountability ng isang political personality na ngayon po eh makikita natin na pilit tinatanggal yan sa pananaw ng taong bayan sa pamamagitan ng sobrang pagsuporta sa political personality. Like yung pong impeachment na tinatalakay ngayon sa ating Congress. Actually, mag-i-start yan ng after election na. So again, ang issue po dyan is integrity and accountability ng OVP or Office of the Vice President. Yun po ang issue dyan, yung accountability. Kasi nga may akusasyon po ng corruption di umano, allegedly. Yan po yung nilalaman ng impeachment. Again, dapat po maituro yan sa bawat taong bayan yung kahalagahan ng integrity at accountability. Kasi inaano po na yan, pilit sinasantabihan ng mga political personality. Ginagawa nila ang taong bayan ay wag nang titingnan yung ganyan. Kasi ang tingnan lang daw yung pagsuporta sa kanila, which is maling-mali yun. Dapat pairalin po natin yung kahalagahan ng integrity at accountability ng mga political personality na yan. Pag may kaso, kagaya ng impeachment na yan, ituloy yan at i-held accountable pag guilty. Yan. Tapos whistleblower protection. Encourage insider to report corruption by protecting them from retaliation. Okay. Actually, meron na pong mga whistleblower na batas eh. Siguro palakasin na lang po yan para marami mga tao ang ma-encourage na mag-expose ng corruption tapos po protektahan ng batas. Isa pong paraan yan para matigil yung systemic corruption. Yan. Stronger enforcement. Yan. If prosecute high-level offenders to set example and show that no one is above the law. Yun po ang napaka-importante. Paintindi natin dyan sa mga political personality na yan na hindi sila importante at pag gumawa sila ng mali, downfall nila. Yun yung pagbagsak nila. Kasi nga po yun po yung pinaka ano natin, mapigilan yung mga political personality na yan na makontrol tayo. Okay, so yun lang po ang ating isi-share ngayon at ano po yung masasabi ninyo sa ating tinalakay about sa systemic corruption at yan daw po ay nakaugat na sa ating sistemang panggobyerno. Okay, ano po yung masasuggest ninyong solusyon at ano po yung masasabi ninyo sa ating mga inihayag na salaysay ngayon? Yan po ang ating tinalakay ngayon, ang systemic corruption at ang solusyon. At naniniwala po ang channel na ito na ang solusyon talaga ay yung pagkakaisa ng Pilipino at pag-iwas sa pagsuporta sa political personality. Okay? So sa mga hindi po nakapag-subscribe, suportahan po ninyo ang channel na to para mas malawak pa yung marating ng ating message na ito. So by subscribing dito sa ating channel, sinusuportahan po ninyo yung ating advocacy na pagpigil sa sobrang pagsuporta sa mga political personality. Okay? Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong lahat po dyan. Peace.